Okay, subukan natin ngayon tutorial na pampa-smooth ng ating Android phone. Okay, ito na, panoorin nyo guys ha. Ay, nahati. Okay, shoutout sa mga ano dyan, with tutorial to guys ha. Okay, let's go. Okay, punta tayo sa setting. Pakishare natin live, pareact na rin. Okay, click lang natin tong settings guys ha. Settings. Okay, ito ay pampa-smooth ng ating punta tayo sa developer option, system developer option, yan, okay. Muna tayo sa Windows animation, palitan lang natin ng 0.5, 0.5 ulit. Kasi naka-default siya, 1 ang default yan guys eh. Tapos 0.5. Okay na. Ito pa, itong 4x MSAA. Okay, enable din na siya, naka-enable na. Ito, graphics. Graphics driver preferences. Okay, tapos hanapin natin si ML Mobile Legend. Okay, ito. Okay, Mobile Legends. Iset natin sa system graphic driver. Okay, kasi naka-default siya. Lahat na apps naka-default. Okay, wala na. Yun lang ating sinet up. Try na natin kung umubra ang ating, yan, kung naging smooth. Okay, uy, naging smooth nga ata. <laughs> Ang galing, idol. Oh, nasobra ng smooth. At try nyo rin guys, baka umubra sa inyo guys. Okay, maraming salamat sa ating panonood. Okay, ang tutorial natin. Okay, tara. Tara, game. Sobrang smooth na yata. Oh, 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 grabe naman. Ang smooth na ng ML natin, oh. Grabe ang smooth, oh. Puta, nagdodoble-doble na sa sobrang smooth, guys. Putik na yan. Yari tayo. Ay, pasali bo, sabi ni Rempujito. Naka-join ka na ba sa ating group? Online na kayo, online na kayo guys, para ano, para mabilis ang invitation natin sa ano, sa rank game, okay? Kasi sa group tayo nag-invite, okay? Tara, para matry na nga natin, hindi na nga natin, smooth na nga, rank game. Scam yatin guys, ay scam. Internet naman ang tutorial natin dito guys, internet. Para kahit wala tayong load, try natin, okay?
Smash them!
Tara, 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 let's go, let's go. Baka tayo nakasulat sa ano ko guys? Auto translate. Ano yun? Ay, naging smooth nga guys. Ayan, okay, warrior boss muna tayo. Pati nga. Putik na yan, ang smoothness, idol. Promise. Uy, dalawa. Putik na yan. Uy, dalawa sila. Uy, uy, mamaya wala pa ako. Uy, sige, sige, diyan ka lang. Patay ka. Pakak. Oh, sige, lusob.
Request backup.
Initiate retreat.
Eh, dalawa yan, no? Oh, kala nyo, ha? Naku, iniwan ako ni Idol, eh. Kala ko hindi ko kayo urungan, guys, ha?
Seal the resolve. Give them the horns!
Oy, patay! Yun lang, guys.
First blood. Request launch attack.
Putik, walang tumutulong, guys. Huwag ka nang umuwi.
Launch attack.
Patay ka, idol. Ang tilok mo, eh, ha? Oh, ano ka, ha? May healer ka ba? Okay, dito tago tayo, guys, ha? Naging smooth nga, Lodi Cakes. Promise. Totoo nga.
Request backup.
Unleash my celestial fury!
Gather up the turtle. Launch attack.
Let their resolve break upon
Request backup.
Okay, promise, naging smooth. Totoo nga, guys. Dapat napanood nyo yung tutorial ko, guys.
Seal the resolve!
Launch attack.
Ah, patay. Promise, guys. Dapat napanood nyo yung ano ko, tutorial ko, guys. Shoutout, shoutout, Emmanuelito. Ganito dapat, maganda yung ano, lamang lagi, guys.
Launch attack! Initiate retreat!
Okay, ganun lang, guys. So, ha, patay.
Slain and launch attack!
Okay, tapusin natin, guys. Okay, tapos ang laban, guys. Okay, maraming salamat, guys, at pagsali sa rank game. Nice G, mga lodi. Yan, okay. Kailang kadali magbalambag ng kalaban, guys.